Alam nyo ba?
106 taon na ang nakalilipas mula sa araw na ito, inaprubahan ni nooy Pangulong Manuel L. Quezon ang Republic Act No. 2760 o ang Andres Bonifacio Monument Act. Layon nitong patayuan ng monumento si Andres sa Caloocan na kilala bilang ama ng rebolusyon ng Pilipinas. Marami ang nagtatalo kung si Andres Bonifacio o si Dr. Jose Rizal ang dapat na kilalaning pambansang bayani ng Pilipinas. Ayon kasi sa ilan, mas maraming ginawa si Bonifacio para sa kalayaan ng bansa. Noong itinatag kasi ni Jose Rizal ang La Liga Filipina taong 1892, isa si Andres sa mga naging unang miyembro. Isa itong sekretong grupo na layong tuligsain ang pamumuno ng mga Kastila sa bansa. Nang maaresto si Rizal, si Bonifacio at Apolinario Mabini ang nangasiwa sa grupo. July 7, 1892 naman, inilunsad ni Bonifacio ang KKK o Kataas-taasan, Kagalang-galangan na Katipunan ng mga Anak ng Bayan. Layon ng grupo, makibaka laban sa mga Espanyol. Taong 1896, ang KKK natuklasan ng mga opisyal ng Espanya. August 19, 1896, sinimulan ng mga sundalong Espanyol na arestuhin ang mga miyembro ng Katipunan. Dito, formal na nagsimula ang himagsikan sa pamamagitan ng pagpupunit ng mga katipunero ng kanilang mga sedula na tinawag ding Sigaw ng Pugad Lawin noong August 23, 1896. Kinabukasan August 29, sinimulan nilang lusubin ang mga puwersa ng Espanya. Nagpatuloy ang himagsikan sa kanyang pamumuno hanggang 1897. Nahati naman sa dalawang paksyon ang KKK. Ito ay ang Magdiwang na pinamunuan ni Emilio Aguinaldo at Magdalo na pinamunuan ni Andres Bonifacio. Pero nang manalo si Emilio Aguinaldo sa pagkapangulo, ipinag-utos niyang dakpin si Bonifacio dahil daw sa ilang reklamo ng pagnanakaw ng grupo nito ng kalabaw. Hindi naman sumang-ayon si Andres, kaya't May 5, 1897, inakusahan siya pati ang kanyang kapatid na si Procopio na nagsisimula ng grupo para labanan ang pamumuno ni Aguinaldo. May 10, 1897, sa bundok ng Maragondon sa Cavite, si Andres at Procopio pinaslang ng pinaniniwalaang mga tao ni Aguinaldo. Sa kanyang pagkamatay, mas sumiklab ang hangarin ng mga katipunero na ipaglaban ang kalayaan ng Pilipinas na nakamit naman ng bansa June 12, taong 1898. Ngayon, alam mo na!